Inilahad ng isang ng Pinoy ang dinanas niyang takot at kawalan ng kita ng dahil sa pangaharas ng mga barko ng China sa Scarborough Shoal. Yan ang ulat ni Rod Lagusad. Kasunod na nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at China. Ikinuwento ng isa sa mga mangingisda ang kanyang naging karanasan nang paalisin sila ng China sa loob ng Bao de Masinloc. Yung ng Vice President namin na Uwi na kami ta. Mahirap na iwater water cannon kuli, banggain kami simply, bakal bakal versus ba naman kahoy talo talaga. Lahat pa sila armado. Kahit naman po sino si Ratras. Anya, nasa sampung araw sila sa bahagi ng Bawdi Masinloc. Ngayon inintay namin yung mission na to na doon kami ala namin doon po kami mabigyan ng ayuda. Okay. Ang problema po, bigla kami pinalis ng China. eh. Binusin na kami ng malaking China na coast guard. Tapos mga sapong busina, nagbaba na sila ng service na rubber boat. Dalawa ka, may, kasama kaming coast guard doon, pero yung bangka nila maliit lang. Dagdag pa ni JR, sinabihan sila ng kanyang tinukoy na Philippine Coast Guard na bukas na sila umuwi dahil madilim na. Pero sinabi ng kanilang kapitan na mahirap magpakakumpiyansa sa sitwasyon. Kaya kahit gabi na, ay nagdesisyon silang umalis sa lugar. Kasi yung, yung malaking baka namin na sa gilid lang po, pero yung mga malilit na kagaya namin mga isda, pwede kami pumasok doon mga ng isda. Kaya sa loob, mas marami. Ang problema, pag nalapitan ka ng rubber boat, papalabasin po tayo. Sa magdamag namin doon sa loob ng Scalboro kasi nagdadive kami doon sa loob eh. Sa magdamag namin, pag sampan namin, ang pa rin yung mga barko ng China. Habang nasa labas yung mother boat namin, sa kanilang pag-alis ay marami pa siyang nakitang Chinese vessels sa lugar. Ikinalungkot niya ang nangyari lalo't halos wala silang kinita at hindi rin nila nabawi ang kanilang ginastos. Kasama si JR sa mga mangingisdang naabutan ng tulong ng isinagawang ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea ng grupong atin ito. Kaya malaking tulong ang ang naibigay na kudo sa kanila na kanilang magagamit kasama na rin ang food tax. Nasa 670 na mga mangingisda ang nakatanggap ng nasa 6,000 litrong krudo at nasa 1,000 food tax. Matagumpay na naisagawa ng grupong atin ito ang ikalawang civilian mission nito sa West Philippine Sea. Tumagal ng dalawang araw na turang civilian convoy na nagsimula noong Miyerkules, May 15. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.